Please, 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 please. Yan, ulugan mo pa. Yan. Okay. Last two. Tampak yata to. Putang. Oh, diyo, diyo. Wala tayo. tayo Takilit dito. Takilit yung laro. Ha. Ah! Uh -huh. tangina, na Tangin pangit mo Last nga, cooking inang ang laruto ha ah. <laughs> Sus, Mariusip Putang uh -huh. Putang uh -huh. uh -huh. nga na Hoy! Putang ang, <laughs> uh -huh. ang pang ni gago ay Putang ina Putang ina mong laro ka Kupal ka kupal Putang ina pinubustan tao dun Pikago pre pal kupal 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 Ano dito yung mga kabay spin dito Hindi try natin just yung 70k dito Pag dito nagbigay king na requin na to Wait lag ka sa akin 5,000 tinaya, 2,000 pinalik Upal talaga Ang <laughs> ina, puro talo ha ah. Dalawang bisin talo <laughs> dito tayo kay Spartan siguro. Uh -huh. Ang bantot ng puta! Tangin na, 600 pa lang sa akin. Wait, <laughs> tangin <tayo> na, pero di. <laughs> tangin na, pal. Daya! Why the me? Delicious nga tayo, delicious. Ano ba delicious ko? Dandan mo ulog ha. Try kita, oh, maganda ka balaro eh. Buy free spin 1000. Okay, try natin. 40k. Puta. Oh, ano yan? Ano yung puso? Ah, plus 3 spin. Pag puso. Oh, gago, nagbigay ng puso. Oh! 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 May mga kiss-kiss! Okay! Okay, may mga pakiss-kiss ka pangindot ka, ha? Pakita mo yung kiss mo! Oh, yan! Okay, damihan mo! Oh! Okay na, 12 kilang naman. Winner-winner chicken dinner, gagi. Uy, ano 'yun? Uy, ano 'yun? Meron pa pala. Gagino. Oh, meron pa. Gagin oh, yeah. na yan! Ang lupit yun, putang ina, min.